Magandang gabi. Inuulit-ulit ko sa inyo aking mga esposa na ako'y nagagalak sapagkat hindi ninyo na kinakalimutan ang ating pagtitipan dito sa banal na tahanan. Ako ay natutuwa sa inyong lahat, aking mga anak, sapagkat bilang aking esposa at kayo ay nakipagtipan muli sa ating kasunduan. Ang ating kasunduan, aking mga esposa, ay hindi ko makakalimutan. Sa tuwing makikita ko ang bahaghari, ay aalalahanin ko ang ating mga sinumpaan at pagtitipan. Aking mga anak, isinugo ko ang aking bugtong na anak sa sanlibutan upang magdala sa inyo ng pag-ibig at pagmamahal sa inyong lahat. Isinugo ko ang aking bugtong na anak upang kayo ay kanyang paglingkuran. Iniligtas niya ang mga tao na nangangailangan ng kagalingan. Ginampanan ng aking bugtong na anak ang tungkulin na aking iniatang sa sanlibutan. Ngunit siya'y tinuligsa pa rin at ibinulig pa rin sa kamatayan. Ngunit kailangan tanggapin ng aking bugtong na anak ang dapat na mangyari sa kanyang buhay upang malagpasan niya ang mga hamon na aking iniatas sa kanya. Aking mga anak, ngayon kayo ay magtikas sa inyong mga kasalanan Isipin ninyo at pagnilayan ang kaliit-liitang inyong mga nagawang kasalanan. Ngayon na aking mga anak, magsisi sa inyong mga kasalanan upang ang kapatawaran ng Ama ay sumainyo. Kayo ay naririto na at nakikibahagi sa pagdurusa ng aking anak. Nawa aking mga anak, nawa magsama-sama kayo hanggang dumating ang kanyang muling pagkabuhay. At iyan ay ating pagsasaluhan. At iyan ay hindi ninyo kailanman malalaman ninyo ang tama at kung anong ibig sabihin ng pag-ibig na iginawad sa inyo ng aking anak. Kaya kayo, aking mga anak, manatili kayo sa kanyang pag-ibig. At huwag kayong tutulad sa mga ibang tao na hindi binigyan ng respeto at mataas na paggalang ang aking bugtong na anak. Magnilay kayo, aking mga anak, pagsisihan ninyo ang inyong mga kasalanan upang ang kapatawaran ay sumainyo. Ako ang inyong amang makatarungan. Iginagawad ko sa bawat isa ang hindi sumusunod sa kalooban ng aking anak. Sumampalataya kayo sa Ama at manalig kayo sa aking anak, sapagkat ang aking anak ang siyang daan, ang katotohanan at ang buhay tungo sa bagong buhay na walang hanggan. Kung nais ninyong makapiling ang aking anak, ang inyong ama at ang ina at ang banal na Espiritu Santo, ang lahat ng mga santos at mga banal sa kalangitan, ang mga anghel, ang mga kerubines, pagsisihan ninyo ang inyong mga kasalanan.
At igagawad ko sa inyo, aking mga anak, ang kapatawaran mula sa inyong pagkabata hanggang sa inyong pagtanda, at tayo'y magsasama-sama sa aking kaharian ng walang hanggan. Kaya aking mga anak, naririto ako, ang inyong amang palagi ninyong sinasambit sa inyong mga pangangailangan, sa inyong mga pananalangin na kung ano at kung anong nais ninyo na mangyari sa inyong mga buhay. Ako, si ako nga ang inyong kailangan. At wala nang ibang makapagbibigay sa inyo ng ganyan at ibalik ang inyong buhay, kundi ang inyong amang makapangyarihan. Kaya isinugo ko ang aking bugtong na anak sa sanlibutan, at siya ay pinagkalooban ko ng lahat ng aking kapangyarihan. Kaya ang lahat na kanyang gagawin sa sanlibutan, ito ay mayroong basbas na nagmumula sa kanyang amang makapangyarihan. Kaya aking mga anak, huwag kayong manghinawa sa inyong mga ginagawa. Gawin ninyo ang nararapat. Maging mabuti kayo sa inyong mga kapwa. Itakwil ninyo ang kasamaan, sapagkat ang kasamaan ay hindi nagmumula sa akin. Ang lahat ng makatarungang bagay na inyong ginagawa sa inyong mga kapwa, yan ay nagmumula sa inyong amang makapangyarihan. Kaya kayo ay patuloy kong tinuturuan upang kayo ay maging matatag, maging matalino sa lahat ng bagay, upang hindi kayo malinlang ng inyong mga kalaban. Kayo ay kanilang sisilain at aaliwi at aalamin kung ano ang inyong kapangyarihan. Huwag kayong matakot, aking mga anak, sapagkat kayo ay pinupuno ko ng kapangyarihan.
Taglayin ninyo ang pag-ibig, pagmamahal, pag-uunawa at kababaan ng loob, sapagkat yan ang inyong mga tabak na inyong gagamitin sa sino mang inyong makakasalamuha. Tandaan ninyo, aking mga anak, kayo ay sisilain ng mga bulaang propeta at titingnan nila at aalamin ang inyong mga kapangyarihan. Ang inyong kapangyarihan ay lalabas kung kinakailangan. Ngunit ang kapangyarihan na ipinagkaloob ko sa inyo ay hindi nyo dapat gawin kung hindi kinakailangan. Gawin ninyo kung ang inyong kapatid ay nangangailangan ng kagalingan, ipagkaloob ninyo sa kanila ang kanilang hinihingi. Sila'y pagalingin ninyo sa aking pangalan. Bigyan sila ng kalakasan at liwanag ng kanilang pag-iisip upang makilala nila ako. Ipakilala niyo ako sa buong sanlibutan. Ako ang inyong amang makatarungan. Ang aking pangalan ay Yahweh, Yahweh, Yahweh ang inyong sasambitin upang makilala nila kung sino ang inyong pinaglilingkuran. Tandaan ninyo, aking mga anak, Yahweh, Yahweh, Yahweh ang makapangyarihang Diyos na inyong sinasamba noon, ngayon at magpakailanman. Salamat na muli sa inyong lahat, aking mga anak. Nawa, ang aking tinuran ay inyong isapuso at inyong maisapamuhay. At huwag kayong matatakot, aking mga anak. Kayo ay nakahanda sa lahat ng oras. Ang mga bulaang propeta ay nandyan lamang sa paligid at naghihintay na kayo ay silain. Kayo ay matatag na sa lahat ng laban. Salamat sa inyong lahat, aking mga esposa, espesyal na esposa. Salamat, salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.